Sa pagdalo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa fiftieth ASEAN-Australia Special Summit, alamin natin ang magiging aktibidad ng Pangulo sa mga susunod na araw. Mula kay Alan Francisco, live. Alan?
Dominic, good evening. Pasado alas siyete ng gabi local time dito sa Melbourne, Australia, habang past four p m naman dyan sa Pilipinas nang dumating nga kanina si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Dominic, kasama ang media delegation sa pagpunta rito ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na dadalo sa ASEAN-Australia Special Summit. Kasama ng Pangulo si First Lady Liza Marcos at ang Philippine delegation. Ayon sa pamahalaan, pagkakataon ito para kay Pangulong Marcos na katawanin ng Pilipinas upang marepresenta ang mga posisyon o opinyon ng bansa sa mga isyong pang-regional o pang-international. Ang pagpunta rito ng Pangulo ay kasunod ng naging imbitasyon ni Australian Prime Minister Anthony Albanese. Bukas pa ang mismong summit. Una nang sinabi ng Foreign Affairs Department na magkakaroon ng dalawang engagement ang Pangulong Marcos sa summit proper sa March six. Una rito, ang Leaders Plenary kung saan re-reviewin ng mga pinuno ng mga bansa ang ASEAN-Australia Cooperation para mas mapaigting pa ang magandang relasyon. Inaasahang pasalamatan ni Pangulong Marcos ang Australia sa pagsuporta nito sa United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS na niratify noong nineteen eighty-two at ang twenty sixteen Arbitral Award for the Philippines kaugnay ng maritime issues, climate at uh, clean energy track. Gayon din, Dominic, sa usapin ng people-to-people exchange at ang pagtutulungan sa pagpapalago ng ekonomiya. Ang pangalawang engagement ay ang Leaders Retreat kung saan magpapalitan ng panaw ang mga leaders sa mga geopolitical developments at issues na apektado ang Pilipinas at ang mundo. Tulad ng madalas na ginagawa ng Pangulo, kasama sa aktibidad nito ay uh, ang meet and greet with the Filipino community at sa business community. Inaasahan din ang mga bilateral meetings ng Pangulo sa ilang bansang dadalo tulad ng Cambodia at New Zealand. Higit seventy years ang uh, bilateral relations na no, ng Pilipinas at uh, Australia. Dominic, sa March six, nakatakdang uh, magbalik dyan sa Pilipinas si Pangulong Marcos, no, kasama ang kanyang uh, delegasyon. So bukas hanggang sa mga susunod na araw, ihahatid ko yung mga developments kaugnay ng dadalawang events ni Pangulong Marcos dito sa Melbourne, Australia. Live mula rito sa Australia kasama si R J Guevara, ako si Alan Francisco. Dominic.
Alright, maraming salamat, Alan Francisco.